Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga bastos na mga gwardya at nagtatanim ng droga sa mga nagpa-file ng kaso sa Ombudsman. Sobrang mga bastos ang mga gwardya ng Ombudsman, pagbibintangan ka na may dala kang droga at bomba. Kapag nag-react ka sa mga modus nila ay kukuyugin ka at tatakutin na dadalhin ka sa police station. Diyan ka na nila tatakutin at peperahan. Siyempre sa takot mo ay magbibigay ka na lang ng pera. Nasupalpal sila ng isang mama na nag-file ng kaso dyan sa Ombudsman. Tinatakot ng mga tarantadong gwardya ng Ombudsman na may dala ka anya bomba at droga. Nagulat yung mama, kaya nag-react. Modus yan ng mga gwardya kahit saan ka magpunta, maski sa Supreme Court, mga bastos at mga mayayabang mga gwardya nila. Sasabihin sa'yo may droga ka at gusto mong patayin ang mga justices. Nag-iimbento sila ng kwento. Kapag inireklamo mo, ikaw pa na biktima ang sisigawan at sisisihin kung bakit nagreklamo ka. Wala nang matinong departamento sa gobyerno. Lahat mga tiwali at mga magagaspang ang mga pag-uugali. Sabi ng mga kakilala namin during bar exam, yung mga gwardya ng San Beda pagpasok mo sa gate ay pagbibintangan ka na may dalang droga at bomba. Kaya nakakatakot na sa mga departamento ng gobyerno. Gumagawa sila ng kwento para pagkaperahan ka. Hoy kayong mga taga-ombudsman, magbago na kayo. Ultimong mga gwardya nyo mga walang hiya at balasubas. Sa mga gwardya pa lang ninyo mga bastos na. Gwardya lang yan ha, mga mayayabang na, trabaho yan ng mga tamad at bobo. Kaya kayong nasa gobyerno huwag kayong mayayabang, kasi mga wala naman kayong mga alam. Kapag binigyan kayo ng bar exam at engineering exam ay mga wala kayong mga alam. Sa kay abangan dyan kayo eksperto. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.